Oh, oh, parang walang matatalo ah. Oh,

O, group yourselves into one. One. O, group yourselves into one. Group yourselves into... sa laro na yan. Yung the ball is sinking. Oh, Dahil si AJ yung natira. Si AJ yung panalo. <laughs> <laughs> ano na his... sinabi ko? Dapat dun tuturo agad ah. Ilong ilong ilong. Tanya. O. si MJ. Nakita ko. Ilong ilong. Ilong okay. ilong. Ilang, uh, ilang, ilang, ilang! Mata! Ilang, <laughs> ilang, ilang, ilang! ka! Ilang, <laughs> ilang, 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 Kili, kili! Ilang, <laughs> ilang, ilang, ilang! ilong, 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 ilong. Balikat! <laughs> ah, oh, ang dami ah. Kula, dami mong gano'n eh. Like, <laughs> <laughs> oh, <laughs> At isang ganun lang. Oh, Opo, ano na. Ako, hindi isang ganun ang mo. Ilong, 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 ilong. Kami na lang <laughs> sa tiyo. Mata! Tanggal. Ilong, ilong. Ayo. <laughs> Mata ba yan? Tis ka <laughs> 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 ilong, ilong, ilong ilo... Ma, kami na lang Dawa nila Kaya nga Ilong, ilong Mata Ilong, ilong, bibig Ilong, ilong, ipin O wala Talo ka na, si Athena no? hindi panalo. 1, 2, 3, go Head <laughs> manggali banget